Magpahanggang ngayon ay mainit na pinag-uusapan ang insidenteng nangyari sa veteran actress na si Eva Darren. Dahil dito, bumuhos ang simpatya at awa sa kanya, hindi lang mula sa mga netizens, kundi maging mga kasamahan niya sa industriya ay nagpaabot din ng taus-pusong suporta. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na sumuporta kay Eva Darren sa issue ng pag-iisnab ng FAMAS. Sa Facebook post ni Wilma Doesnt, ramdam sa bawat salitang kanyang binitawan ang simpatya para kay Eva. Anya, nakakalungkot, nakakatakot at nakakagalit ang nangyari. Tanong pa niya kung gano'n na lang pala kapag ikaw ay lumipas o tumanda na at pinagbayad pa ng 5K per plate. Ang sakit anya sa puso ng mga sikat at batang artista lang ang kilala ng mga tao at organizers. Maging ang aktor na si Christopher Roxas ay hindi mapigilan ang kanyang galit sa iniwan niyang komento. Anya, ito mga taong ito talaga, mahiya kayo sa sarili nyo. You owe Tita Eva a big one. Morons. Hindi naman bumenta kay Boom Labrusca ang paliwanag ng FAMAS na hindi nila mahanap si Eva. Lahat naman daw siguro ay nakaka-attend na ng program at kahit sa eskwelahan ay mayroong seating arrangement. Respeto na lang daw sana. Lahat naman anya ay tatanda pero wag naman daw tratuhin ng ganon. Nakakaawa nga raw na talagang hirap mag-effort pero ganun lang ang mararanasan. Sa Facebook, nirepost si Cedric Juan ang post ng anak ni Eva upang ipakita ang dahilan ng lokal na organisasyon sa kanilang pagkukulang na bigyan ng pagkilala ang veteranang aktres. Sa nilikip niyang mensahe, sinabi ni Cedric na nakakalungkot ito. Hindi siya kumbinsidong dahilan na hindi mahanap si Eva, kaya nga raw may organizers ang bawat event. Naroon mismo si Cedric sa pagtitipon sapagkat ang historical drama na Gomburza ay isa sa mga kalahok na pelikula sa FAMAS ngayong taon kung saan siya rin ay nominado para sa Best Actor. Ang radio host, entertainment columnist, talent manager na si Jobert Sucaldito ay hindi naman mapigilang mapamura sa dinanas ni Eva sa gabi ng parangal. Sa kanyang social media post, sinabi ni Jobert na ang ginawa ng mga organizers ng FAMAS kay Eva ay nakakasuklam, walang paggalang at nakakalungkot. Hindi ay niya dapat at hindi pwedeng gawin yon sa sino man, lalo na sa isang katulad ni Miss Eva Darren na isang icon sa industriya. Kung iisipin nga raw na nanahimik lang ang veteranang aktres tapos biglang kinalampag para magbigay ng award. Nagpagod ito sa kanyang edad at nagastos pa, pati ng excitement na makita ang ilan sa kanyang mga kasamahan tapos ganoon lang ang gagawin dito. Giit ni Jobert, kailangang ipaliwanag ng FAMAS kung bakit wala sila anyang mga pakiramdam at nakakagalit at talagang nakakainis. Nakadagdag pa sa kanyang inis ay kung bakit wala ang pangalan ni Eva sa list of presenters at question din niya ang pagkakabilang ng bagitong nagngangalang Ron Angeles. Hindi naman daw sa minamaliit niya ito pero nakapagtataka na isama ang pangalan nito sa hilera nina Miss Charo Santos, Tirso Cruz III, Vilma Santos, Boyet De Leon at iba pa. Kaya tanong ni Jobert, paano naaprobahang maging presenter ito at humirit kung marami ba daw itong nabiling dinner plates.
Inis at galit naman ang naramdaman ni Rita Avila sa pambabastos umano ng FAMAS kay Eva sa ginanap na 72nd FAMAS Awards. Sa isang Instagram post, naglabas siya ng reaksyon tungkol sa issue. Ayon sa kanya, hindi makatarungan ang ginawa ng FAMAS sa veteranang aktres kaya naiintindihan niya ang hinaing ng anak nitong si Fernando. Tama lang din daw na ipinost ni Fernando ang ginawang pababaliwala kay Eva para maging aral sa lahat. Dito ay napatanong si Rita sa ginawang pag-imbita pero ikaw pa ang magbabayad ng iyong pagkain. Nananahimik anya tapos iimbitahin kung saan ay gagastos mula sa damit, make-up, gasolina hanggang sa pagkain, pero ang lahat ng ito ay para sa ano nga daw ba? Para sa ningning? Paniniyak ni Rita na pumunta si Eva sa naturang awards night hindi para sa ningning pero dahil nirespeto nito ang imbitasyon. Pero ang tanong, nirespeto ba daw ang premyadang aktres? Inihalintulad pa ni Rita ang nangyari kay Eva sa FAMAS sa nangyayari sa mga artistang uma-attend sa presscon ngunit nababaliwala dahil may ilan sa mga ito ang hindi natatanong. Mga bida lang naman daw ang gustong interviewin ng press, edi sana mga bida na lang anya ang mag-attend. Ayon pa kay Rita, dapat sa showbiz sila ay maalagaan, magbigay ng respeto at dignidad sa isa't isa. Isa pang ipinagtataka ni Rita na wala ang pangalan ni Eva bilang presenter sa kahit anong art card na inilabas ng FAMAS. Questionable raw ito lalo na't binigyan at pinag-memorize nila ng script ang veteranang aktres. Hindi rin matanggap ni Rita ang paliwanag ni FAMAS President Francia Conrado kung saan sinabi nitong hindi mahanap ng production team si Eva noong gabing yon kaya nagdesisyon silang palitan ito. Agad nakarating kay Rita ang nasabing litrato ni Eva kasama sina Marisa at Divina. Ipinost din niya ito kalakip ang caption na, "Ang hirap nga mahanap." Ipinagpasa Diyos na ni Miss Eva Darren at pamilya ang nangyari ayon sa anak niya. Isama natin sila sa ating dasal. Isa si Bebeth Orteza sa mga nakikisimpatya kay Eva. Kaugnay nito, naglabas siya ng panawagan sa pamunuan ng FAMAS na bayaran ang mga nagastos ni Eva. Nadagdagan ang pagkadismaya ni Bebeth na makatanggap siya ng kopya ng listahan ng mga award presenter. Pero ang pangalan ni Nova Villa at hindi si Eva ang nakalagay na kapareha ni Tirso. Hindi rin napigilan ng talent manager na si Ogie Diaz na maglabas ng pagkadismaya sa nangyari. Sa kanyang Facebook page, ibinahagi niya kanyang komento at napamura sa ginawang pang-iisnab ng FAMAS sa batikang aktres. Hindi raw siya makapaniwala sa naging paliwanag ng FAMAS patungkol sa hindi malocate ang inuupuan ni Eva kaya agad itong pinalitan. Tinawag pa ni Ogie na palaka ang mga organizer sa likod ng FAMAS. Bukod dito, may iba pa raw chika na nakarating sa kanya tungkol naman sa ilang mga nakatanggap ng parangal. Tanong ni Ogie, gaano raw katotoo na binigyan ng award ang ilang hindi naman karapat-dapat magka-award porke nag-sponsor lang ng malaki. Tapos inabala ang matandang nirerespeto sa industriya para lang mabastos sa gabi ng parangal. Makahulugang mensahe ni Ogie, iba talaga ang tinitingnan sa tinititigan.
Sa pamamagitan ng isang Facebook post ay naglabas din ng saloobin sa naging trato kay Eva ang aktres na si Myla Gumila, kung saan ay pinuntirya nito ang paliwanag ng FAMAS na hindi mahanap ang veteranang aktres. Nakakalungkot anya ang sino man daw na atasan na hanapin si Eva ay hindi alam kung ano ang itsura nito dahil sa walang ginawang pananaliksik. Ang mga kabataang ito daw na nagtatrabaho sa industriya hindi man lang nag-aaksaya ng oras na mag-research tungkol sa kanilang mga bisita o cast. Kaya nga daw kulang ang mga ito sa tamang respeto na dapat nilang ibigay sa mga veteranong aktor. Ito anya ang kalakaran sa industriyang ito. Tanong pa ni Myla, gaano daw ba katagal nila bago mahanap gamit ang kanilang mga mobile phone ang tulad ni Eva? Punto niya, mag-research at magpakalalim sa kaalaman tungkol sa kung sino ang makakasalamuha o kaya aayusan at mas mabuting anyang magtanong kung hindi alam. Diin ni Myla, hindi mo mahahanap kung hindi mo alam kung ano o sino ang hinahanap mo. Ang former child actor and matinee idol na si Reb Belleza ay nag-iwan naman ng komento sa binahaging sentimiento ng anak ni Eva na si Fernando. Ayon kay Reb, napakawalang profesionalismo at walang paggalang sa mga icon tulad ng kanyang tita Eva ang ginawa ng FAMAS. Hindi anya ito katanggap-tanggap, nakakabastos at aminadong galit. Nandun din anya sa pagtitipon ng kanyang inang si Divina Valencia kaya napatanong siya kung nakaranas din ba ito ng ganoong pagtrato. Dagdag pa ni Reb, magbigay ang FAMAS ng long apology sa kanyang tita Eva. Kinwestiyon din niya ang patungkol sa 5K per plate na anya hindi niya matatanggap at talagang magrereklamo siya. Ang aktor, isang kolektibong grupo ng mga aktor sa Pilipinas kung saan ang Board of Directors ay kinabibilangan nina Dingdong Dantes at Piolo Pascual, ay nagpahayag ng kanilang saloobin hinggil sa pangyayari. Sa Facebook post ng aktor, ipinahayag nila ang pagkadismaya sa paraan kung paano hindi binigyang pansin ng FAMAS si Eva sa awarding ceremony na sinasabing ang mga pagtitipong tulad nito ay dapat na isang sandaling pagdiriwang na lumalampas sa simpleng tagumpay at mga tropeyo. Sinabi nila na hindi umano nagampanan ng FAMAS ang tungkulin nitong parangalan ang individual na naglalaan ng talento at pagkamalikhain sa industriya ng pelikula. Nagpabatid sila ng malalim na kalungkutan sa tila pagkakamali sa pamamahala ng programa. Sinabi rin ng kolektibong grupo ng mga aktor ngayon, higit sa kailanman, mahalaga na pangalagaan at parangalan ang industriya ng pelikulang Pilipino. Kaya naman, minimithi ng aktor na muling ibalik ang tunay na esensya ng mga ganitong klaseng pagtitipon na yayakap sa bawat isa nang hindi nakakaramdam ng takot na mabukod o madiskrimina. Sa huli, inihayag ng aktor ang kanilang mainit na suporta at pakikiisa para kay Eva. Isa naman si Divina Valencia sa mga nakisimpatya kay Eva. Kinwestiyon niya ang kredibilidad ng FAMAS kahit kasama siya sa mga pinagkalooban ng parangal na Iconic Movie Actress of the Philippine Cinema noong nakaraang linggo. Sa isang Facebook post, hindi siya nangimi na punahin ang kawalan ng respeto ng mga bumubuo ng 72nd FAMAS Awards sa kapwa niya veteranang aktres. Anya, napakalaking katarantaduhan ang ibinigay na dahilan ng pamunuan ng FAMAS na hindi nila makita si Eva sa loob ng venue kaya pinalitan nila ito bilang award presenter.
Nasaksihan ni Divina ang mga pangyayari na nasa iisang mesa ang pwesto nila ni Eva at magkatabi sila sa upuan. Kasama rin nila sa mesa ang kapwa nila veteranang aktres si Marisa Delgado. Ayon pa kay Divina, ang pwesto ng kanilang mesa ay halos katabi ng stage at may pangalan ng upuan ng lahat ng artistang dumating. Kasunod nito ay binatikos niya ang FAMAS na nagbayad ang mga umattend para sa kanilang dinner at sa ibang pinarangalang wala naman umanong kinalaman sa movie industry. Ginagamit nga raw ang mga artista tapos pinahiya, sinaktan ng isang Eva Darren na talagang isang icon. Hindi nga lang doon nagtapos ang himutok ni Divina dahil sa kanyang panibagong Facebook post, nagtanong siya kung may kredibilidad pa ba ang FAMAS pagkatapos ng hindi kanais-nais na trato kay Eva. Hindi umano mapagkakaila ang kapalpakang nangyari. Dito ay nagkwento rin si Divina ng personal na karanasan sa pagdalo niya sa naturang gabi ng parangal, kaya nagbanta siyang magwawala sa entablado kapag pinutol ang kanyang acceptance speech. Nang sabihin ng FAMAS production staff na hindi masasagot ang kahilingan ni Divina, nagbanta ang veteranang aktres. Ayon kay Divina, nakita niya ang pagbubulungan ng production staff dahil sa kanyang banta. Nasaksihan din ni Divina ang ginawa ng production staff sa radio personality na si Tina Loy at sa veteranong aktor na si Romeo Rivera. Lahad niya, habang nagsasalita ang mga ito ay hinila na at mahaba na daw. Ayon kay Divina, dahil sa nababastusan siya sa naging trato sa mga ito, kaya siya nagbabala. Pasalamat na lang daw at hindi niya nahanap ang kanyang hinandang speech dahil naging maikli ang kanyang pagsasalita. Walang naging gulo at tila ba umiwas ang FAMAS sa kanyang sinabi na gagawin. Nakahinga ng maluwag ang anak ni Divina si John Reb nang hindi mahanap ng ina sa cellphone na hawak nito ang speech na inihanda dahil tiyak na magwawala ito kapag inawat.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!